Ano ba?
Ano yan?
Asawa mo ba yun?
Teka, teka. Hoy! Sino siya?
Ha? Ikaw, sino ka?
Ay, wala.
Kaibigan ko. Honey, sino yan?
Kaibigan, nakita ko, inaakbayan mo.
Sino yan, honey? Sino ka?
Honey? Anong honey?
Action. Sino ka, ha?
Sino ka? Ha?
Sampalan lang.
Ako.
Oy!
Kasi awa ko dito eh.
Ha? Sino to? Sino to? Paliwanag mo sa akin ng maayos para maganda. Ha? Sino asawa niya?
Ano na kasi yan? Sino yan?
Anong asawa niya, ha?
Babaeng yan?
Ha?
Asawa?
Asawa.
Asawa? Wala siyang asawa, girlfriend niya ako.
Ikaw, ano ka? Sino ka? Walang sayo, Samantha.
Mana.
Akin lang ang asawa.
Akin siya.
Akin siya.
Ah!
Kanina siya si Nicole, kasi Samantha. <laughs>
Walang iyak. Ang pangit, tama na.
Huh?
Freeze! Dapat bigla kayo mag-freeze, tapos dadating ako.
Please, go.
Ang ingay mo.
1, 2, 3, go.
The rich man's daughter.
Manahimik ka.
Tama na yan.
Ang kapal ng pagmumukha mo!
Wala! Babe, tama na. Babe, tapos honey? Sino ka?
Wala kang pakialam! Ano sa inyo?
Ha?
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 Ang dami mong asawa! <laughs>
Okay, cut mo na.
Wala na.
Ang pangit.
Di nyo alam yung honey.
Wait,
Yung
Eh,